Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matagal nang nalilink sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo pero wala pang pag-amin mula sa mga ito kaya naman ibinuking na ng ina ng aktres na si Sylvia Sanchez ang estado ng relasyon ng dalawa. Ginawa ni Sylvia ang pagbubuking sa interview sa kanya ni Korina Sanchez sa programa nito sa Net25. Nang mapadako kasi ang usapan nila tungkol sa mga anak ni Sylvia kasama na si Ria ay biglang humirit ng tanong si Korina.
And talking about Ria, naku, may mga kwento sa kanilang dalawa ni Zanjoe Marudo.
Mhm. <laughs>
Totoo ba? Galing sa nanay. Malalaman natin ang totoo. Anong totoo?
Ang huli naming pagkikita ni Ria, sinabi, nag-uusap kami kasi hiwalay na kami ng bahay eh. Solo na siya. Sinabi niya, hindi pa daw. Pero, nagliligawan, parang, oo, nagpaparamdaman eh, ganon.
Nagpaparamdaman.
Pero, hindi ko masabi na oo talaga kasi hindi pa, wala pang pag-amin eh. Wala pa talaga.
Correct.
Anong masasabi mo sa balitang ito?